Karaniwan na makakaramdam ng discomfort sa paligid ng iyong abdomen, lower back, at mga hita kapag ikaw ay may period. Sa panahon ng period, ang ilang mga kababaihan ay maaring makaranas ng pagduduwal, pagsusuka, sakit ng ulo, o pagtatae o diarrhea din. Ang mga doktor ay hindi sigurado kung bakit ang ilang mga kababaihan ay nakakaranas ng painful na regla at ang iba naman ay hindi. Ngunit ang ilang mga kadahilanan na nauugnay sa mga matinding sakit ay kinabibilangan ng heavy blood flow, pagkakaroon ng iyong unang anak, ikaw ay nasa edad 20 pababa, o pagsisimula pa lamang ng iyong period. Para sa mga mild hanggang temporary cramp, ang ilang mga home remedies ay maaaring makatulong na magbigay ng relief. Narito ang mga tips upang magkaroon ng fast relief at malaman kung paano maaaring mabawasan ang sakit na nararamdaman tuwing may period at upang magkaroon ng happy menstrual cycle. Ang unang tip ay ang pagkuha ng over-the-counter medications. Ang mga gamot na anti-inflammatory ay ang pangunahing over-the-counter na uri ng lunas na inirerekomenda para sa menstrual pain at heavy menstrual bleeding. Kasama sa anti-inflammatory na gamot ang ibuprofen o Advil. Ang mga gamot na ito ay makakatulong na mapababa ang paggawa ng iyong katawan ng prostaglandin. Ang mga anti-inflammatory na gamot ay hindi kasing epektibo ng oral contraceptive, ngunit makakatulong silang mabawasan ang sakit na nararamdaman tuwing may period. Ang susunod naman na tip ay ang paglalapat ng init o heat. Ang paglalapat ng init sa iyong abdomen at lower back ay maaaring mapawi ang sakit. Ang isang pag-aaral noong 2012 na nakatuon sa 147 na kababaihan na 18 hanggang 30 taong gulang at may regular period ay natagpuan na ang heating patch or heat patch sa 100 degrees Fahrenheit o 40 degrees Celsius ay kasing epektibo ng ibuprofen. Kung wala kang hot water bottle o heating pad, maligo o gumamit ng isang mainit na tuwalya. O maaari ka ring gumawa ng iyong sariling heating pad.
Ang isa pang tip ay ang pagmamasahe gamit ang essential oils. Ang massage therapy ng halos 20 minutes ay maaaring makatulong na mabawasan ng sakit na nararamdaman tuwing may period. Ang pagdaragdag ng essential oils para sa isang aromatherapy style na masahe ay maaaring may karagdagang mga benepisyo. Ang isang pag-aaral noong 2012 ay nahati sa 48 na mga kababaihan na nakakaranas ng sakit sa panregla sa dalawang grupo. Ang isang pangkat ay nakatanggap ng isang cream na naglalaman ng essential oils, habang ang isa pa ay nakatanggap ng isang cream na naglalaman ng isang synthetic na pabango. Ang pangkat na gumamit ng essential oils ay nakaranas ng isang mahalagang pagbawas ng sakit habang sila ay may period. Ang mga researchers ay gumamit ng isang blend ng lavender, clary sage, at marjoram oil sa pag-aaral nito. Maaari kang bumili ng isang scented massage oil na may katulad sa mga ingredients. Dapat mong palaging i-dilute ang iyong essential oils sa isang carrier oil. Kasama na sa mga halimbawa ang vegetable oil o nut oil tulad ng grapeseed o sweet almond oil. Ang isang ligtas na concentration ay isang patak ng essential oil bawat kutsarita ng carrier oil. Ang isa pang magandang tip ay ang pag-iwas sa ilang mga pagkain. Sa panahon ng regla, magandang ideya na iwasan ang mga pagkain na sanhi ng pagiging bloated. Ang ilan sa mga pinakamalaking salarin ay kinabibilangan ng fatty foods, alak, carbonated drinks, caffeine, at salty foods. Ang pagbawas o pag-cut ng mga pagkain ito ay maaaring makatulong na maibsan ang mga cramp at mabawasan ang tensyon. Sa halip, subukan ang nakakapawing pagod o ang luya or mint tea sa isang mainit na tubig na may lasa ng lemon. Kung kailangan mo ng sugar fix, mas mainam na i-consider ang merienda ng prutas tulad ng strawberry or raspberry. Ang isa pang mabisang tip ay ang pagdaragdag ng herbs sa iyong dieta. Ang mga halamang gamot na ito ay naglalaman ng mga anti-inflammatory compounds na pinaniniwalaan ng mga eksperto na maaaring mabawasan ang mga muscle contractions at pamamaga na nauugnay sa sakit tuwing may regla.
Ang una ay ang cinnamon. Kumuha ng 840 milligrams ng mga cinnamon capsule 3 beses sa isang araw sa unang 3 araw ng iyong period. Noong 2015, ang mga kababaihang gumagamit ng mga cinnamon capsule ay nag-uulat ng mas maunting pagdurugo, sakit, pagduwal at pagsusuka. Ang susunod ang chamomile tea. Mag-sip ng 2 tasa ng tsaa bawat araw sa isang linggo bago ang iyong period. Maaaring maging beneficial sa'yo kung iinumin mo ito buwan-buwan. Ang isang pagsusuri sa 2012 sa mga pag-aaral ay nag-ulat ng chamomile tea ay nagdaragdag ng urine level ng glycine na nakakatulong na mapawi ang mga muscle spasms. Gumaganap din ng glycine bilang isang nerve relaxant. Maaari ding subukan ang ginger o luya. Subukan ang isang grated na maliit na piraso ng luya sa mainit na tubig para sa isang mainit na inumin na nakakapagpahinga ng cramp. Napagpasyahan din na ang luya o ginger ay kasing epektibo ng ibuprofen. At reminder lang po, palaging tiyakin na bumili ng mga halamang gamot at suplemento mula sa isang reputable na pagpagkukunan dahil hindi ito regulated. Habang ang karamihan ng mga halamang gamot ay may kaunting epekto, kaya mas mainam na magpasuri muna sa iyong doktor bago ito subukan. Ang ilang mga halamang gamot ay maaari ding maging sanhi ng isang sinasadyang o hindi sinasadyang mga epekto, lalo na kung umiinom ka ng iyong medication. Karamihan sa mga halamang gamot at suplemento ay hindi rin nagsasama ng mga tukoy na tagubilin or instructions na maaaring gamitin tuwing may regla. Ang iyong doktor ay maaaring may karagdagang impormasyon sa mga rekomendasyon sa dosage. Ang pagpapanatili ng isang malusog na dieta at pagpapanatili ng isang regular na ehersisyo ay maaaring maging solusyon upang maiwasan ang sakit na nararamdaman tuwing may regla. Sa dieta, maaaring subukan ang mga pagkain gaya ng papaya na mayaman sa bitamina, rice, walnuts, almond, broccoli, manok, isda, at green leafy vegetables.
At huwag din kakalimutan ang tubig dahil ang tubig ay makakatulong upang maiwasan ang masakit na pamamaga sa panahon ng iyong regla. Kailan dapat magpatingin sa doktor? Dapat kang makipag-ugnayan sa iyong doktor kung severe na ang sakit na nararamdaman at very heavy na ang bleeding. Rapatin na magpatingin sa doktor kung ang sakit ay patuloy na pumipigil sa iyo mula sa paggawa ng mga pang-araw-araw na aktibidad. Ang sakit ay lumalala o ang pagdurugo ay nagiging mas mabigat at sa paglipas ng panahon ay hindi na gumagana ang over-the-counter medicines. Para sa matinding case, ang pinakamahusay pa rin na paraan upang makakuha ng treatment ay ang magpasuri sa doktor malaman ang sanhi ng iyong sakit na nararamdaman tuwing may regla. Ang mga ito po ay mga gabay lamang at dapat po ay lagi nating pakaingatan ang ating mga sarili. Kung severe na po ang nararamdaman na sakit, ay mas mainam na magpakonsulta na po sa doktor. Po ay nakatulong po ulit ako sa inyo. Huwag pong kakalimutang mag-like at mag-subscribe. Salamat at hanggang sa muli.